Magandang araw mga karobi. Another daily ride na naman tayo papasok sa trabaho. Pero habang nasa kalsada tayo, pag-usapan natin to. Isang issue na matagal nang nakabitin, plate number. Sa araw-araw na biyahe ko, ang dami ko talagang nakikitang motor na walang plate number. Minsan, wala pa ngang temporary plate. Ang masaklap, kahit yung mga naka-uniforme, oo, men in uniform, walang plaka. Meron din mga traffic enforcers na parang bantay sa lakay. Nakatambay lang at pag may nakita silang violation, biglang lilitaw. Kadalasan, ang hinuhuli lang ay ang mga private vehicles at mga motorsiklo. Pero teka, tanong lang, kumpleto din ba ang sarili nilang motor? May plaka rin ba? Hindi naman natin nilalahat, pero nakakabahala lang talaga. Kasi kung sila mismo hindi sumusunod, paano pa tayo? Parang sinasabi nila sa atin na, okay lang yan, basta hindi ka mahuhuli. Oo, totoo rin na marami sa atin ang pasaway. Walang rehistro, walang helmet, at minsan tatlo ang nakasakay sa isang motor. Pero bakit kaya ganun? Sa tingin ko, malaking parte dyan ay dahil hindi consistent ang implementasyon ng batas. May ibang lugar na sobrang hihigpit. Pero sa iba, parang wala lang. Kaya tuloy ang mindset ng iba. Ay, hindi naman mahigpit dito kaya okay na yan. Diyan nawawala ang disiplina. Kung parehas ang pagpapatupad, sa tingin ko mas madaling sumunod. Kaso ngayon, parang kanya-kanyang rules eh. Habang nandito na rin tayo sa usapang kalsada, isingit ko na rin yung mga tricycle at e-bike na minsan nakaharang sa main road. Alam ko na naghahanap buhay sila, pero sana sumunod at lumagay sa tamang lugar. Kasi kahit anong ingat natin kung may biglang huminto o kontraflow sa gitna ng kalsada, aksidente ang kasunod.
Lahat tayo apektado. Rider man, pedestrian o driver. Kaya sana disiplina sa lahat. Riders, enforcers, tricycle drivers, e-bike users, lahat tayo may papel. At sana ang gobyerno bigyang pansin ang tunay na solusyon. Hindi lang huli dito, huli doon. Ako ang inyong karobi, isang simpleng rider na umaasang maging maayos ang kalye natin. Hindi lang para sa atin, kundi para sa susunod na henerasyon. Ride safe palagi mga karobi at hanggang sa susunod na vlog. Paalam!